Bukas ng alas 11 ng umaga, muling makakaharap ng Los Angeles Lakers ang koponan ng Miami Heat. Gaganapin ang laban na to sa home court ng Purple and Gold, walang iba kung hindi ang Crypto.com Arena. As of now, pang-apat ang Miami sa standing ng East with 19 wins at 14 losses na record. Habang ang Lake Show naman ay may record na 17 wins at 17 losses, kasalukuyan silang pang-sampo sa standing ng West. Noong huling naglaban ng dalawang to, nakuha ng Miami ang panalo kontra sa LA sa score na 108-107. Isang magandang laban ang ipinakita ng dalawang kupunan, kaso nga lang sa bandang huli, nagtagumpay yung Miami matapos nila magpamalas ng balanseng opensa. Well, sa game kasi na to, tatlo ang umiscore sa kanila ng 20 plus points. Pinangunahan ni Jimmy Butler ang opensa ng Miami sa laban na yon matapos makapagtala ng 28 points. Umiscore naman ng 22 points each si Tyler Herro at Bam Adebayo. Samantala, hindi naman naging sapat ang 30 points ni LeBron para buhatin ang kupunan nila. Dako tayo sa injury report ng bawat kupunan. Uunahin ko na muna yung balita patungkol sa Miami. Base sa inilabas na report ng NBA, hindi makakapaglaro ang star player ng Miami Heat na si Jimmy Butler sa laban nila bukas kontra LA dahil sa foot injury. Bukod kay Jimmy Buckets, hindi rin makakapaglaro si Haywood at maging si Drew Smith. Samantala, naalis na naman bilang game time decision or GTD sina Caleb Martin at Josh Richardson. Para naman sa Los Angeles Lakers, game time decision sina LeBron, AD, Cam at D'Lo. Katulad ng dati, out ulit si Gabe Vincent sa laban na to. Sa mga hindi pa pala nakakaalam, 6 to 8 weeks po bago makarecover itong si Vincent. Out din bukas ang best player ng Japan na si Rui Hachimura matapos magtamo ng calf injury. Ano sa tingin nyo, mga idol? Makabawi na kaya ang Lake Show bukas laban sa Miami Heat o maiuuwi pa rin ng Heat ang panalo? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Bago ko tapusin tong video na to, gusto ko lang sabihin sa inyo na tuloy po yung pag-giveaway natin. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung bola or GCash. Ano ba mas gusto nyo, mga idol? Kayo kasi ang gusto kong mamili para mas maganda. Sa mga interesado nga palang sumali, simple lang yung mechanics. Katulad ng dati, dapat naka-like and follow ka sa King John Basketball at pati na rin sa King John Vlogs. Siyempre, ang pinaka-importante sa lahat, dapat nakasubscribe ka sa ating YouTube channel na ang pangalan ay King John TV. So paano ba yan? Hanggang dito na lang muna tayo. Muli, maraming maraming salamat po sa suporta nyo, mga kasolid. It's your boy King John. I'm out.